Maganda umaga po, Ka Miyerkules. Ito kami ngayon, labor. Meron pong project dito pinagagawa.
Ang kain na rin. Sagana yung kay Luis, kay Mane.
Ito po yung magagawa. Michael, mga ilang araw yan mong gagawin yan? Siguro mga 10 araw, ano, Michael? Ito na, to the project eh. Ma'am, yung nagpapagawa, 10 araw daw ito magagawa. Ito po, abangan nyo ang mangyayari dito sa shade. Oh. Salamat nga po pala sa nag-sponsor. Si Papa Mar, Papa Mar! Pagdating mo, maganda na to. Ayun o, may nag-sponsor si Kapitana, 200 hollow block. Barat!
Ano ba hanap buhay ko?
Ito po ay pahingahan ng mga tiga rito. Eh, sira na ho, eh baka makadisgrasya pa. Eh, kaya ho pinapagawa. Ayan po, oh. Shout out, Japer Sniper! Baka matulungan niyo po ito, Japer, Idol. Kailangan po ng sponsor. Ito po yung panday. Maya-maya po, wala na tong bubong. Dahil tinatanggal na nga po. Aabangan nyo na lang po kung ano mangyayari dito, kung matutuloy. Kasi po, walang budget. Sige po, bye-bye.
A few inches later.
Ito na po, nangyari sa shade. Bagsak na.
Oh no!
Tanggal na po.
Oh no!
Oo, eto na. Tapos na yung pabagsakin. Pinupunggal na lamang.
Kuha mo kami ni Paring Mario. Ito kami.
At may dumating nga po mga ano dito, oh. Mga pandangal na tao, oh. Puro mga nakatayo lang, ayaw magsitulong. Kami lang ho, ito, itsura oh, itsura oh. Bulok na bulok na.
Oh no!
Kaya po mamaya abangan nyo kung ano mangyayari, kung makakapagtayo na kami.
Kailangan din bangal na mga poste.
Ay, wala!
Ako yung alas 4 pa gising na. Nasanay ng maagang gising.
May barya ka dyan!
Trabahador na, kinuha ng pampamerienda, oh.
Stick itim lang naman yan. Ito na po, kinalabasan ng shade na giniba dahil bulok na bulok na. Ito po, isang trabahador, kahit iti senior na, nagtatrabaho pa. Ito. Ito yung itsura, oh. Wala na, puro bulok. Puro bulok na ang kahoy.
Oh no!
Yero. Oh. Ito, walang tulog tong isang tao na to. Eh, nagtatrabaho pa rin. Buhay. Construction. Oh, maraming audience, oh. Galit, nagalit po itong batang ito kasi siya lagi nasa shade. Kaway, kaway! Kaway, kaway, ina! Oh, bulok na bulok na ho kahoy, kaya ipagagawa na po at para hindi makadisgrasya sa magpapahinga rito. Abangan nyo po ulit kung pagka naka-umpisa na po kami. Bye-bye!
The next day.
Good morning po, kabarangay. Mga kamiyerkules, ito na po, papakita ko na po sa inyo yung sinisira. Eh, ito na po ngayon. Maganda na po ngayon, ito. Ayan na po ang forma niya, oh. Ayan na po ang forma niya. At sa tulong po ng mga nag-sponsor, eh, naayos na po.
Naayos na po itong aming shade. Ito po mga nag-sponsor at sila pa rin ang nagawa. Kasama na po ang inyong lingkod, Ka Miyerkules. Ito po, isang pinakamasipag na naggawa po rito. Ito po, pagmasdan nyo, maganda na oh.
Ito dyan!
Ito po, ngayon lang yung humipo, kunyari lang yan para makita sa vlog. Oh, yan, binitawan na.
Ba't pa naman eh?
Huwag mo muna, bane! Huwag mo muna ang anuhin!
Eh, wag ano hindi, wala!
O, nalaglag nga!
Ito na po ang forma nung aming sinira nung nakaraang araw. Binato na po siya, binato. Hollow block, simento, tsaka bakal. Pinakikita ko lang po sa inyo na yung aming unang vlog na sira, ay ito na po, maganda na po. Malapit na pong matapos, ang kembot na lang. Ito po yung mga nagpipinis ng sandalan. At nagagawa po rin kami ng isang ihawan dito kung halimbawang magkakaroon po ng pagsalo-salo at magluluto. Ang ganda na po. Pwede na po tayo magpahinga rito pagka gusto nila magpahinga. Ang laki po ng in-improve. Mas maganda po kaysa noong dati. Ito po ay sa lugar ng Bagtas. Ito po, oh. Pati po yung mga puno rito. Maganda. Malamig pong magpahinga dito po sa lugar namin.
Sana all.
Ito po, mayroon nadaan.
Yan mo, yan mo!
Boss, ano yung deliver nyo?
Pakain naman, boy.
Pagkain ng manok. Ito po, umorder pa ng isang supot na simento dahil kinulang. May nag-sponsor na naman. Ito, sponsor, kahoy. Ito po, may isang supot na naman simento na may nag-donate na naman po dahil kulang ang aming materyales.
Paki-subscribe po ang aming channel, Ka Miyerkules po. At kami po ay nagpapasalamat sa mga nanonood. Ito po at medyo napapagod na. Maaga po kami nag-umpisa. Kakain na. Ito po, hindi nauunahan sa trabaho. Kaya hindi rin nauunahan sa kain.
No, bawal sumoble. Ay, nagpa-vlog din. Ito, baka may kitain dito bagong kumita eh.
Ito po ulam namin. Si ex-kapitana Maria. Ito po yung kapatid namin na nagpapakain. Ito po ulam namin. Kain na po tayo.
Like, paano yung espada?
Espada ho namin, lasang espada!
Kaya na tagi! Hindi ko alam!
Kain po tayo, kain! Ito po ulam. Ito po yung isang hipag ko. Ngayon lang dumating, hindi naman kasali. Nakikain na rin.
Yare! Ay, kano ka, Yare?
Sabi, mas makapal, mas matibay. Makapal sa bakal. Ayun po, ang saya po namin, no? Kasi po, magkakapatid lang po kami rito.
Tayo.
Magkakapatid lang po kami rito. Wala pong iba. Ito po, umahawak ng budget ng paggawa pong ito na sa kanya lahat dumadating yung sponsor. At abunado pa rin siya, abunado pa rin.
Mula na, dalawang sako.
Oh!
Tingnan niyo po yung aming project ng aming pamilya.
Puro ilag daw!
Maganda na po. Masarap na po magpahinga. Hindi lang po pampamilya, pang sport pa.
Walang nanalo kahit sa doon. Ay, ayaw na pumalo.
Ay, hindi ako makakaya.
Oo, laban na natin.
Oh, dyan.
Ay, laban na yan.
Yung may birthday. Ewan ko paano.
Oh, nandun na yung akin.
Natalo pa sa sabong. Puti.
Kain na po, kain na!
Talabas ako. Ay, eto, may isa pa oh! Kachari, dalawa pa, ito kachari.
Nasa mid po ako, nasa mid.
Ano yung uwi? Ba't uwi? Huwag na, alam mo na doon.
Yung kulto ni Konsihal, baka luto na, ay pandalhin!
Jay! Tumika na kayo, hindi na call.
Hoy!
Ay, nasamit na, diretso pa ang subo.
Si Konsihal po, Tutong! Tutong ang pagkanin ni Konsihal!
Kabablog ni Ka Miyerkules.
Totoo ang inabot.
Hindi, ito.
Eto pa, oh!
Hindi ba na lang?
Kain na po! Pakisubscribe po ang aming channel, Ka Miyerkules. Maraming maraming salamat po.
Male? Naulambo.